Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, dating Senador Bong Revilla nagsumite na ng counter affidavit sa D O J sa issue ng flood control anomalies dyan sa Bulacan.
Resignation o pagsibak kina Education Secretary Sonny Angara at D I C T Secretary Aguda. Walang katotohanan ayon sa palasyo.
Bilang ng mga Pilipinong walang trabaho, lumobo pa sa two point five four million nitong buwan ng Oktubre kahit na holiday season na.
At mga atletang Pilipino bumida na kaagad sa SEA Games. Unang gintong medalya nasungkit ni Kobe Macario para sa Taekwondo event.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Miyerkules, Kabrigada, December ten, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, nanindigan ng kampo ni dating Senador Ramon Bong Revilla Junior na wala siyang kinalaman sa umano'y anomalya sa mga flood control project sa Bulacan matapos maisama bilang respondent sa mga reklamong isinampa sa Department of Justice. Ayon pa sa D O J, bukod kay dating Ako Bicol Party List Congressman Zaldy Co, lumitaw rin ang pangalan ni Revilla bilang proponent ng ilang proyekto kung saan sangkot daw ang Sims Construction. Sinabi pa ni Francesca Lourdes Seña, tagapagsalita ni Revilla, na naghain ng dating senador ng kontrasalaysay matapos palawigin ng D O J ang panahon para pabulanan ang reklamo kaugnay ng paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Bukod pa sa counter-affidavit, nagsumite na rin si Revilla ng mga ebidensyang anyay magpapatunay na walang katotohanan ng mga alegasyon at akusasyon laban sa kanya. Umaasa ang dating senador na magiging patas ang D O J sa investigasyon at mabusising susuriin ang kanilang mga isinumiting ebidensya upang hindi na umabot pa sa korte ang nasabing kaso.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, mananatili na muna sa tanggapan ng National Bureau of Investigation si Sarah Discaya matapos itong sumuko kahapon. Kung maalala, voluntaryo na itong sumuko kahit na wala pang arrest warrant. Sa isang panayam, sinabi ng kanyang abogado na si Attorney Cornelio Samaniego na mananatili si Discaya sa N B I para di na raw mahirapan pa ang arresting teams. Personal na niya raw itong desisyon at pagpapakita lamang na handang humarap sa kaso ang kanyang kliyente. Nilinaw din niyang ang surrender ay wala pong sapilitan, bukal sa loob at pinag-isipan na ni Discaya bago pa man mag-anunsyo si Pangulong Bongbong Marcos na mailalabas ng warrant of arrest laban sa kanya.
Kung maalala, maliban po kay Discaya, sumuko na rin sa Pasig City Police si Maria Roma Angeline Rimando, ang manager ng Saint Timothy Construction Corporation ni Discaya.
Umahataw. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, pangako ni Pangulong Marcos na magpapasko sa kulungan ng mga sangkot sa flood control scandal. Aba, unti-unti nang natutupad ayon yan kay Secretary Dizon. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patunay umano ang pagsuko ni Sarah Discaya na unti-unti nang natutupad ang pangako ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na maraming magpapasko sa kulungan na sabit sa flood control scandal. Sa ambush interview sa Las Piñas City, idiniin ni Public Works Secretary Vince Dizon na dapat na talagang makulong si Discaya. Sabi pa ng kalihim, mabuti na lang at hindi na pinahirapan pa ng kontratista ang gobyerno at mga otoridad. Kasabay nito, pinasalamatan ni Dizon ang ani mabilis na aksyon ng D O J, N B I at D I L G pero idiniing umpisa pa lamang ito. Nanindigan ng D P W H Secretary na marami pang makukulong at sa katunayan, dalawampu't limang individual na ang sapul ng dalawang asunto pa lamang. Ayon pa kay Dizon, sinabi ni Ombudsman Boying Remulla na kaso naman laban kina dating D P W H Engineers Henry Alcantara at Bryce Hernandez ang isasampa ngayong linggo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigadang Malacañang, itinanggi ang ulat na masisibak sina Secretary Angara at Secretary Aguda. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinabulaanan ng Malacañang ang kumalat na balitang sisibakin sina Education Secretary Sonny Angara at D I C T Secretary Henry Aguda. Sa press briefing sa Malacañang, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na wala itong katotohanan. Sa katunayan, dumalo pa kahapon sina Angara at Aguda sa L E D A C meeting kung saan inilahad nila sa Pangulo ang mga programa at proyekto ng kani-kanilang ahensya. Tiniyak ng Malacañang na kontento si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa naging performance ng kanyang gabinete, lalo na sa pagtugon sa sunod-sunod na kalamidad. Dagdag pa ni Castro, habang nasa posisyon ng mga ito ay nananatili rin ang tiwala sa kanila ni Pangulong Bongbong Marcos. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Panawagan din mga kabrigada ni Pangulong Marcos sa pag-prioritize sa Anti-Dynasty Bill at iba pa.
Desperadong hakbang na para raw makuha ang loob ng publiko ayon yan sa isang mambabatas. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tila desperado na umano ang palasyo para makuha ang loob ng publiko. Ito ang sinabi ni Akbayan Party List Representative Perci Cendaña kasunod ng utos ni Pangulong Bongbong Marcos na i-prioritize ang ilang mga panukalang batas kabilang na ang Anti-Political Dynasty Bill. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Cendaña, isa sa mga nag-file ng naturang panukala, sinabi nitong posibleng naglabas ng mga priority legislation ang Malacañang para ma-win over ang taong bayan. Ang hakbang na ito umano ay taliwas sa unang pahayag ng palasyo na hindi umano keen para i-certify as urgent ang ilang panukalang nakahain. Kaugnay niyan, palagay daw ng mambabatas ay talagang malaki ang epekto ng pagpapakita ng galit ng publiko hinggil dito.
Ang politikong gipit sa pangakong reforma kumakapit. Parang uh, this shows desperation doon sa end ng Malacañang para i-win over yung public. Eto, naglabas sila ng kanilang mga priority legislation for reform. Pero alam naman natin, the day before, uh, yesterday, nung Lunes, uh, sinabi ng Malacañang na hindi sila keen to certify as urgent.
Mm. Mm.
Yun naman isang bill natin on in, uh, Independent Commission on Infrastructure Corruption. So sabi ko, what change?
Mm.
So tingin ko mukhang malaki talaga yung impact ng pagpapahayag ng ating mga kababayan ng kanilang disgusto.
Kasabay nito, umaasa si Cendaña na sana ay hindi lang maging hanggang salita ito. Giit niya, hindi pangako ang kailangan, kundi mabilis ding aksyon. Magkakaroon umano ito ng sinseridad kung isa-certify as urgent ang mga bills.
Parang sa sari-sari store, di ba, your credit is good but we need cash?
Oo. Oo.
Oo. Kasi okay yung mga salita at pangako na yan. Pero itong pagsasabi na i-prioritize nyo, equivalent lang niya pangako. Ang kailangan natin pa Malacañang, aksyon.
Mm.
At yung aksyon, dapat sana kahapon din o dapat dati pa, isinertify na as urgent ang mga bill na ito.
Mm.
Sa huli, sinabi ni Cendaña na dapat ay ipagpatuloy ng taong bayan ang pagkalampag sa Kongreso para sa pagproseso ng naturang mga panukala. Dapat umanong simulan ang pagdinig at ipasa ang mga ito sa lalong madaling panahon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, senador naman umaasang makakaaksyon ang Independent People's Commission bago matapos ang termino ni Pangulong Marcos. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ipinunto ni Senate Committee on Justice and Human Rights Chairperson Senator Kiko Pangilinan na atat na atat na raw ang mamamayang Pilipino na panagutin ang mga taong nasa likod nga ng kontrobersya ng katiwalian sa Pilipinas. Kaugnay nga nito, binigyan din niya na mahalaga raw na maisabatas na ang isinusulong niyang Senate Bill number one five one two na siyang naglalayon namang bumuo ng Independent People's Commission. Sa ilalim nga ng naturang panukala, ang I P C ang siyang tututok sa pag-imbestiga sa mga katiwalian sa government infrastructure projects. Maliban pa roon, may kapangyarihan din naman ng mga ito na mag-issue ng subpoena, magsuspende o di kay mag-freeze ng assets at maging mag-cite in contempt ng ilang individual. Ani Pangilinan, mahalaga raw na makaaksyon na ang mga ito dahil may taning o ending ang kanilang pagsaserbisyo dahil hanggang twenty twenty-eight lang daw maupo ang mga ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang Department of Health naman iginiit na hindi uubrang bawasan ang premium rate sa PhilHealth at taasan ang mga benepisyo. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Imposible ang isinusulong na taasan ang benepisyo ng mga miyembro ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth habang babawasan naman ang premium contributions. Ito ang binigyang diin ng Department of Health sa pagdinig ng House Committee on Health ukol sa panukalang batas na layong ibaba sa three percent ang premium rate ng PhilHealth mula sa kasalukuyang five percent. Ayon kay Health Assistant Secretary Doctor Albert Domingo, mas makabubuti kung dadagdagan lang ang benepisyo o babawasan ang kontribusyon at hindi ito maaaring ipagsabay. Kung magkakaroon anya ng flexibility habang pinaiiral ang checks and balances, dapat ang PhilHealth Board na ang tutukoy na premium rate na nakabase sa actuarial studies. Ipinaliwanag din ni PhilHealth Senior Vice President for Fund Management Sector Renato Limsiaco Junior na sa kasalukuyan, aktibong gumagastos ang state insurer at pinalalawak ang benepisyo alinsunod sa mandato nito. Nakadeploy na umano ang resources ng PhilHealth upang iangat ang financial risk protection at paigtingin ang benefit packages. Idinagdag ni Limsiaco na sinasalamin nito ang kanilang commitment na gawing konkretong benepisyo ang mga polisiya na nakapaloob sa Universal Healthcare Act. Bahagi ng pagdinig ang House Bill three one six two na aamyenda sa Republic Act one one two two three o ang U H C Law, pati na ang iba pang panukala na nagsusulong na palakasin ang healthcare system at emergency preparedness at pagbasura sa compulsory coverage sa PhilHealth para sa mga migrant workers. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Caaminio ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang P N P nagpapatuloy sa mahigpit na pagbabantay at assistance operations kasabay ng nagpapatuloy na transport strike ng grupong Manibela.
Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Naging mapayapa at walang malaking aberya na naitala sa unang araw ng nationwide transport strike na isinagawa ng grupong Manibela kahapon. Sinabi ni P N P Acting Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior na maagang idineploy ang mga pulis para masiguro ang kaayusan sa mga natukoy na transport strike areas at masuportahan ang mga commuter na posibleng nakararanas ng pagkaantala sa pagbiyahe. Samantala, nagpapatuloy ang mahigpit na pagbabantay at assistance operations ng mga police unit sa buong bansa para tiyakin ang kaligtasan ng publiko at mapanatili ang tuloy-tuloy na biyahe sa gitna ng transport strike. Binabantayan ng mga pulis ang labing siyam na itinalagang strike center sa Metro Manila at mga karatig probinsya kabilang ang assembly area malapit sa Philcoa sa Quezon City. Tiniyak naman ni Nartatez sa publiko na ipagpapatuloy ng P N P ang kanilang deployment at commuter assistance para sa nalalabing mga araw ng strike. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, two point five four million unemployed Pilipinos, mga kabrigada, naitala nitong buwan ng Oktubre. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Lumobo pa ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho nitong October. Ito ay kahit napapalapit na ang holiday season at inaasahang darami ang mga oportunidad para makapagtrabaho. Sa ulat ng Philippine Statistics Authority, naitala sa five percent ang unemployment rate o katumbas ng two point five four million unemployed Filipinos. Ibig sabihin, fifty sa bawat one thousand Filipino sa labor force ay walang trabaho sa naturang panahon. Higit itong mataas mula sa three point eight percent o katumbas ng one point nine six million unemployed persons noong September twenty twenty-five at one point nine seven million unemployed noong October twenty twenty-four. Samantala, naitala naman sa twelve percent ang underemployment rate. Katumbas ito ng five point eight one million na mga Pilipinong may trabaho pero naghahanap pa rin ng extra work o dagdag na oras para makapaghanap buhay. Mas mababa rin ang employment rate nitong October na naitala lang sa ninety-five percent mula sa ninety-six point two percent noong September. Katumbas ito ng forty-eight point six two million na mga Pilipinong may trabaho. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Unson ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, bagong lava dome namataan sa Bulkang Mayon. Brigada Yanali Balakyot, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Panibagong spines ng dark lava ang namataan ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS sa Bulkang Kanlaon.
Base sa inilabas na bulletin ng ahensya, ang tatlong araw na magkakasunod na pagsabog ng lava ay naitala dakong alauna twenty-four ng hapon nitong December eight, bandang alauna singkwenta y tres ng December nine at pasado alas otso singkwenta y dos ng umaga nitong December ten. Paliwanag ng PHIVOLCS, ang mga pagbabagong ito ay nagpapahiwatig ng presensya ng bagong shallow magma sa loob ng bulkan. Dahil sa abnormalidad ng Mayon, pinaalalahanan ng publiko na huwag pumasok sa loob ng six kilometer permanent danger zone. Pinayuhan rin ng ahensya ang mga residente sa posibleng panganib na maaaring idulot ng pagsabog nito sa mga susunod na araw o linggo. Sa ngayon, nananatili pa rin sa Alert Level one ang status ng Bulkang Mayon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Yanali Balakyat ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
At balita naman sa larangan ng palakasan, mga kabrigada, nakasungkit agad ang Pilipinas ng unang medalyang ginto. Dito yan sa thirty-third Southeast Asian Games sa bansang Thailand. Nasungkit ni Justin Kobe Macario ang kauna-unahang gintong medalya ng Pilipinas. Ito'y matapos niyang makuha ang pinakamataas na eight thousand two hundred points para sa Taekwondo Freestyle uh, Poomsae event. Bago ito, una na ring nakuha ang kauna-unahang medalya ng Pilipinas sa SEA Games. Ito ay sa pamamagitan ng bronze medal na iniuwi ni John Derek Farr sa men's mountain bike downhill event. Kaagad namang nagpaabot ng pagbati ang Philippine Sports Commission sa dalawa at nagpaabot na rin ng pagbati sa lahat ng Pilipinong atleta na sasabak pa sa SEA Games. Una nang sinabi ng P O C at ng P S C na target nilang makabawi at makasungkit ng mas maraming medalya sa SEA Games ngayong taon.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga balitang hatid sa inyo ng Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at para po sa ating Brigada Christmas Countdown, fifteen days na lang, Pasko na.
Mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.